Hello, hello! At today po ay gagawa po tayo ng mango float. Yes, mangga, Nestle cream or dairy cream. Yeah, all-purpose cream pala yan. All-purpose cream and of course, kondensada. Hinalo na po natin siya sa isang bowl and of course, graham. Yes, graham. So, yun na po ang ingredients na kailangan natin ngayon for the mango float. Yes. So, first, we gonna put this one. Magwash ka ng hands doon para tutulong ka dito. We put this graham muna. Ayan, graham muna.
Mama, dito na ako.
Dito ka, oh, harap ka dito.
Oo.
Okay, graham pala muna.
Maglagay ako ng mangga.
And then,
Maglagay ako ng mangga.
hindi pala dapat ano siya. Half.
Sakto, kulang. No.
Ayan, ganyan. I-crack mo siya, ipantay mo siya.
Ay, kinagat ko.
<laughs> Sige, kainin mo na yan. Ang kulit naman ito.
Ah!
Kinain ka agad.
Kakainin ko rin sana yun eh.
Ako naglagay dapat, ma.
Ayan.
Ano ba yan?
And then, tulong-tumulong kayo kasi may ginagawa ka eh.
Aba, this safe.
Yes, guys. Ang kukulit ng mga kiddos nito.
Ano kay Paolo?
Hala, ano yun? Natumba yung bike mo doon. I-check mo.
Doon sa taas. Sa taas. Ay, ang aso.
Yes. And then, ayan.
Ako lang.
Ayan. Yan ang first, ano natin, first row ng ating mango float. And then, next is yung makamix ng cream.
Kaya ako maglagay ng mangga?
Next, mangga na. Dito ka sa harap. Nag-wash ka na ng hands?
Oo.
Okay.
Pero to, paharap.
Ayan. Kahit saan yan. Yan, unahin mo sa gitna.
Ay, kagat.
Yan, ang kukulit guys. Ang daming kamay.
Charwin, not good. Ayan, kinagat niya yung mangga, guys, ni Charwin. At saka ni AJ.
Pati din si AJ.
Lagay pa ba?
Not good ka talaga. AJ, kulang pa nga yung mangga. Not good mo kayo eh.
Lagay?
Huwag sa second row na yan. And then,
Yan ito.
Huwag na, dito na lang banda. Ayan, sige, i-cover siya lahat. Yan, ganyan.
Ito pala to.
Yan, i-open din yan.
Ay, nako! Natumba! Last.
Say hi. Hello, Charwin.
Ito yung last.
Hello.
Ito yung last.
Say hello, guys. Don't forget to
To like and subscribe to my channels and hit that bell notification. I don't know how to say it.
yeah, say in Tagalog na lang. Okay?
I don't know too.
And then, hello, AJ. LC helping Charwin. AJ helping Charwin to make mango float and also
Hi guys.
Kagat?
Kuya. Ayan, Kuya.
Wala man.
Naputol, nahulog dito. Pwede na umubos. Ah, sorry. Cut yun. Cut. Yan. Di hati ito.
Hatiin mo siya.
Ito, dito yun. Ihati mo ng half. Hindi, dito!
Ulit nila, guys.
Hindi ito. Ito half mo.
Ako!
Dito.
Ano to? Galit na galit.
Hindi ba mo na yan?
Okay. Di.
Okay, kailangan i-crack mo pa konti. Kailangan mapasok siya.
Kainin mo na lang.
Yan, ganyan. And then, another layer of
Another layer. Dito mo nga lagay.
Mangga.
nakulang yung cream natin.
Kulang?
Buwa ulit!
Hindi, wala.
Okay lang.
Okay na to. This one is enough.
Mangga, ay, ano nga next? Mangga?
Walang taong ano, kinakain.
Oh, ay, dyan na lang yung mangga. Ka-shake na lang natin yan.
Ha?
Huwag inch, ka-shake natin yan.
Shit. Hiwain ko na yung ano, kagat na parte.
Eh, di pa nga i-slice mo sa atin?
Shake daw, age. Para di halata kagat.
Huwag na, Char. Enough na, Char. Huwag mo na lagyan ng biscuit. Wala natin. Ayan. Okay, pwede mo nang kainin yan.
Pwede?
Ah.
Pwede?
Kainin mo na.
Pwede hingi isa.
Okay, isang layer lang ng ano. Dito, oh.
Wow.
Ay.
Kumuha kayo? Pwede. Pwede.
Yan lang, guys. Ang first First layer lang siya. Hindi na siya naging second layer kasi ubos na yung cream. Ayan. Saka yung mangga, tatlong slice na lang.
Like and subscribe kapag gusto niya ng mukbang. Donate.
And then, kinain na nila yung biscuits. So, no more biscuits na, no more. Ayan, konti na lang. Pwede nyo nang kainin to. Ayan, oh, kinain na ni Char. Win at saka ni Kuya. Kumain din si Kuya. So, bye. Thank you for watching, guys.
Bye-bye.
Please don't forget to subs. Thank you, thank you.
Follow mo siya.
Bye.
Akin. Taklo na akin.
Iba na yung ano niya.